Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Araw ng Sabado ngayon, October 7, 2023. Yan.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Punta muna ako sa bangko ko mga kainags, ano, kasi meron nag-message sa akin. Yung bangko ko nag-message sa akin na meron daw nag-try na mag-open ng credit card ko, no? Tatlong beses daw nag-try, nag-attempt, kaya nag-block pansamantala. So yun yung message sa akin ng bangko ko. Kung pupunta ako rito, kasi tatanungin ko kung talagang totoo nga yun, baka mamaya scammer na naman yun. Or syempre pumunta rin ako rito para sigurado. Syempre kailangan pagka mga bank account na pinag-uusapan eh. Eh maging ano tayo, maging handa ano agad, no? Curious. Baga tingnan kaagad natin, ayusin kaagad natin, alamin kaagad natin. Mahirap na syempre. Pero yung credit card ko naman na yun, hindi ko ginagamit yun mga kainags, ano. Yun ay ano lang yun, extra lang, just in case na hindi gumana yung talagang ginagamit ko. Meron tayong extra isa. Matagal ko lang hindi ginagamit tong credit card ko na ano na meron daw nag-attempt na tatlong beses, siguro mga 3 taon ko nang hindi nagagamit. Ma-expired na nga eh. Puntahan ko lang muna mga kainags, sandali lang ha. Yun. Sabi na nga ba eh, scam yun eh, no? Kasi nakausap ko yung bangko natin, sabi nila, kung meron daw silang letter, papadala sila through email, hindi raw sa text. Yan, mabuti na lang hindi ko nilink, hindi ko kinlink yung ano, no, yung link kasi may link doon sa ano eh, papakita ko sa inyo yung picture. Yan, pinicturean ko lang tapos dinelete ko na kaagad yung message na yun galing sa scammer. Yan, dito muna tayo sa Walmart mga kainags, ano. Yung temperature ngayon mga kainags, ano, mainit na naman. Kumpara nung mga nakaraang araw, medyo malamig, ano. So ngayon nagbago na naman ang temperature. Mainit na naman. Tawid muna tayo. Yan. Kaya kung napapansin nyo, naka-t-shirt na naman ako mga kainags, ano. Naka-t-shirt ako. Usually yung iba rin naka-t-shirt na rin dito. Tara, pasok muna tayo doon sa kabila. Tapos siguro next week malamig na, no? Sana wag pa muna bumagsak ang snow. Yan. Ano lang, gala-gala lang muna tayo rito. Tingin-tingin mga kainags, ano. Libang-libang lang, baka may magustuhan tayo, eh, bili natin. Baka lang.
Nandito na rin lang naman tayo, di ikot-ikot na tayo. Libang-libangin natin ang sarili natin, ano. Nakakalibang naman umikot dito kahit wala kang bibilin eh. Yan. Kahit patingin-tingin, di naman makabili. Yan. <laughs> Yan yung buhay natin sa Pilipinas dati, no? Patingin-tingin, di naman makabili. Malibang lang, maubos lang ang oras buong maghapon. Yan. <laughs> Ito, mga kainags, gustong-gustong laruin ni Mahal na Reyna to, eh, oh. Uy, lusot, oh, goal. <laughs> Goalie. Gusto magkaroon ni Mahal na Reyna ng ganito eh, sa bahay. Ayan, oh. Sisipain na gano'n, oh. Sipa. Tapos, kailangan, top. Top, pag ganyan, oh. Oh, sipa. Tapos to, sipa. Harang. Yun, goal. Ay, hindi pumasok dun sa ano, dapat papasok eh. Ganun, oh. Oh. Ganyan, oh. Yan, ganun yan. <laughs> Oh, ganun, no. Sisipain ganyan, oh. Ito na sipa ulit. One more. One more. <laughs> Ganun yan, no. Oh, oh. <laughs> Patingin-tingin ka lang, eh, no? Meron pang libreng laro, eh, no? <laughs> Makakalibang ka talaga, eh. So, uwi na ano, may pupuntahan pa tayo, mga kainags, ano? Kasi ano pa eh, maganda pa ang panahon ngayon, eh, no? Sayang naman kung uuwi agad tayo. Pero mamaya pag umuwi tayo, kasi meron tayong tutulungan. Yung kapitbahay natin, humihingi kasi ng tulong, mga kainags, ano, na lagyan ng trapal yung kanyang mga upuan sa backyard niya. Kasi every 2 years, every year pala, humihingi ng tulong sa akin yun eh. Kasi matanda na yun eh, no? Hindi niya na kaya magbuhat, hindi niya na kayang mag kung ano-ano pa. Kaya every year, pag spring at saka fall, humingi ng tulong sa akin yun. Eh, kawawa naman, matanda na yun. Hindi naman kakayanin yun yung mga pagbuhat-buhat. Matandang babae, yung katabing bahay natin. Mamaya na, madali lang naman yun eh. Pag-uwi natin. Kasi importante, ma-enjoy muna natin yung araw natin ngayon. Ano? Yung ating day off ngayong araw ng Sabado. Enjoy life. Yan, sabi nga eh. Don't work too hard. Yan, yun sa mga papunta ng Canada, no? Tsaka yung mga bago pa lang dito sa Canada. Madalas yung marinig yan sa mga puti, no? Or sa mga matagal ng mga kababayan natin dito na sinasabi nilang enjoy life. Don't work too hard. Yan, enjoy life. Yan. Siguro hindi nyo pa alam yung sinasabi ko, pero malalaman niyo yan pag nandito na kayo. Or malalaman niyo yan pag tumagal na kayo dito. Kaya enjoy life. Tsaka iwasan niyo yung mangutang ng mangutang. Madaling mangutang dito, pero pag nalubog kayo sa utang, yun ang mahirap, mga kainags, ano. Ano lang yan, payong kaibigan, payong kababayan, payong matagal na dito sa Canada, at payong nagpapasarap na lang sa buhay. Yan. <laughs> <laughs> Ang yabang. So masanay na kayo sa akin, mga kainags, ano. I'm just telling the reality. Yan. Sinasabi ko lang yung totoo, mga kainags, ano. Kasi madaling mangutang dito, madaling mangutang, ano, para doon sa mga bago pa lang dito sa Canada at yung mga nagbabalak pumunta ng Canada, napakadaling mangutang dito, mga kainags, ano. Yun nga lang, pag lumubog ka sa utang, hindi ka na makakatulog. Nako, maraming trabaho. Although maraming trabaho naman dito, mga kainags, ano, madaling makahanap ng trabaho rito, no? Pagka permanent residence ka na, yan, madaling makahanap ng trabaho rito. Yun nga lang, syempre, kailangan mabayaran mo yung mga pinagkakautangan mo, eh talagang magtatrabaho ka ng dalawa, yan, overtime, yan, ganyan, para lang may pambayad ka sa mga pinagkakautangan mo. Kasi nga madaling mangutang dito. So darating yung time na stress ka na, pagod ka na, wala kang magawa kasi kailangan mo mag-overtime dahil syempre, kailangan para mabayaran mo yung mga bills mo. Pero syempre, para naman dun sa mga ano, sa mga yung iba naman kasi, mga kainags, nag-overtime kasi yung asawa nila nag-aalaga ng mga bata, yan, di ba? Walang mag-aalaga ng bata kaya yung mga misis minsan or yung mga mister nag-aalaga ng bata, kaya si misis or si mister step up sa pagtatrabaho. Yan. May mga ganun senaryo, hindi naman lahat ng nag-overtime at hindi naman lahat ng mga nag-double job is kailangan nila dahil para mapagbayad ng bills. Ginagawa nila yan kasi syempre mag-isa lang silang nagtatrabaho kasi yung kapartner nila ay nasa bahay nagbabantay ng bata. May mga ganun senaryo, mga kainags. Pero usually, karamihan talaga dito sa Canada, eh ganun nga, mga kainags, ano, marami nang nautang kasi nga madaling mangutang dito. Yan, kaya nga sabi nila, mga kainags, ano, dito sa Canada, napakasarap mangutang, napakadaling mangutang. Pero pag lumubog ka na sa utang, mapapapu <laughs> sa mura, sa mura, puro murang dahil sa utang. Yan. <laughs> Home time. Yan, ako. Nandito yung dalawang aso natin, no. So, aray ko, lakas ng static, mga kainags, ano. Sabi na nga ba eh. <laughs> Kaya dinadahan-dahanan kong hawakan yung ano, yung mga pintuan ng sasakyan eh. Kasi pumipitik yan na parang kuryente, ano. Especially pag maan na, pag winter na, madalas yan. So magsusuot muna ako ng ano, no, ng sweatshirt. Kasi madudumihan tayo doon pag tinulungan natin yung kapitbahay natin sa kabila. Hello, mga pogit, maganda. Ah, kanina pa kayo sa labas siguro, ha? Ha, ano na? Kumusta kayo? Yan, so ito lilinisin namin ito, mga kainags, ano. Andito ako sa kapitbahay namin, tinutulungan natin to. Yeah.
<sighs> Matanda na kasi, kawawa naman. <sighs> So where we gonna put this chairs?
Well, that's another story.
Okay. Yeah, so just let me know where we're gonna put it.
This one should fit into that one. Huh?
Just let me know where we're gonna put it. Just put it there?
Yeah, well, yeah, that would be fun. You know, anywhere that you can.
Okay. So tulungan ko muna kayo. Sandali lang ah. Yan. So tinatalian ko lang ito mga kainags. Nilalagyan namin ng cover to eh. Kawawa naman, matanda na eh. Yan. So nilalagyan ko na lang tali rito mga kainags. Ano. Kasi ano niya yan eh. Mga stuff niya yan ano. Pag summer. Dito siya umuupo. Mahal na mahal niya yung mga gamit niya. Ayusin natin. Tulungan natin. Wala namang ibang aasahan niyan kundi tayo. Ayan. So importante lang naman dito mga kainags eh, hindi manunuli pa rin ang hangin. Tsaka importante dito, huwag malagyan ng snow yung loob. Ayan o. Yung loob niya. Kita nyo. Yan. Kasi dito pag summer eh, pabonggahan talaga ng backyard mga kainags. Ano? Yan, dito na lang, isa na lang rito. Para sigurado. Ah, laking tulong natin to. Actually to, itong tali na to, naubos to dito lang. Okay lang to, sa Dollarama naman natin nabili to eh. $2 yata to. May kulang-kulang ano. Hindi ko nagamit to, nagamit ko dito sa kanya. So, pangatlong taon ko na to eh, na ginagamit dito.
It says, but
Yeah, so ito kinabayaran namin to mga kainags. So, cover.
maybe it may work. I don't know.
What is one? This one as well? Yeah.
Yeah, that's it then.
On the other side?
Yeah, just on the other side. Yeah.
Alright.
Yay!
Yeah. That's better.
Hallelujah. Hallelujah. Going this way.
Yeah.
Here. You did it.
No, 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 no.
You come here. No. You
I don't need that. No, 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 Joanne.
No, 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 no. Go. You no, <laughs> you little rat.
I'm not gonna help you again if you don't, if you pay me.
I know.
No, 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 no.
No, please do, please. Now it's gone.
That's fine.
It's flying in the wind.
That's fine. You're my neighbor. That's fine. That's fine. That's okay, John. Take it. No, no, no. I don't.
Well, okay.
No, please, please.
All right.
Okay.
Okay.
Okay. Have a good day. Hey, hey.
Boy, that's hard getting in with two dogs.
Okay, yeah. Can you go?
<laughs> Yeah, come on. You gotta.
Hey.
See, that's what scares the hell out of me.
Hey. No, no, no. Okay, Joanne.
He was such a good little puppy.
Have a good day. Yeah, can you lock the door?
Thank you so much.
Can you lock your gate, please?
Huh?
Can you lock your gate? Oh, that's okay.
Yeah, she's locked.
You're safe now. We're safe.
Oh, just I don't know where.
Okay. Hey, Saya. Come here.
What you doing?
Saya.
Oh, you're outside here. Hey?
Saya, Saya, come here. Come here. Hey. Let's go. Let's go. Come here.
Oh my goodness.
Come here.
Hi, hey, come here, bud. Come here.
See ya.
He's going.
Okay. Let's go.
Get Dad to take the picture.
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Go talaga. Let's go.
What kind of
<laughs> So, binibigyan niya ako ng ano mga kainags, ano, ng 30 yata. Kasi may nakita ko 20 tsaka 10 eh. Bali 30 yung binibigay niya sa akin. Sabi ko, hindi ko tinanggap, no? Kasi alam niyo naman tayo mga Pilipino mga kainags, ano? Likas sa atin yung pagiging mabuti, especially sa mga kapitbahay natin. 'Di ba? Siyempre kapitbahay natin, dapat mahalin natin 'yan. Close dapat natin yan kasi 'di ba, kapitbahay natin 'yan eh. Tsaka alam niyo mga kainags, no, dito sa Canada, wala kasing ano rito, usually walang libre, no? Walang libre kasi sa mga puti dito. Ano talaga sila, alam nila sa sarili nila na pag merong nagtrabaho sa kanila, magbabayad talaga sila. Magbabayad talaga sila. So yun yung naging kultura nila rito. Pag nag-request sila na tulungan mo sila, ang nasa isip nila, babayaran ka nila. Ganun dito sa Canada mga kainags. No? Kaya nga nung dumating kami dito, unang dating namin dito sa Canada, ang laging sinasabi nila, walang libre dito sa Canada. Yan. Eh alam nyo mga kainags, ano, actually nilagay niya nga yung pera dito sa hood ko, pero sabi ko wag na. Kasi matanda na siya mga kainags, ano. Bali alam ko nagtatrabaho yan as janitor. So syempre mag-isa na lang siya dyan sa bahay niya. Tsaka matanda na, matanda na syempre. Hindi niya na kayang gumawa ng kung ano-ano, no? Kaya pag may mga bubuhatin siya mabibigat, tinatawag niya ako dito. Wala namang problema sa atin yung mga kainags, ano. Tsaka masarap eh. Masarap din minsan yung nakakatulong ka talaga na basta bukal sa loob mo. Masarap, masarap makatulong ka. Especially katulad niya matanda na. Tsaka kung hindi man dumating sa akin yung good karma na ginawa natin sa kapitbahay natin, sana mapunta na lang yung good karma na ginawa natin sa nanay ko. Yan. Kasi yung nanay ko, matanda na rin yun, eh, no? 80, mag-81 na yun sa December 1. Yan. So, syempre, kung ano yung ginagawa mo sa kapwa mo, eh, siya rin babalik sa'yo, no? Kaya meron tayong tinawag na bad karma and good karma. Diba? Yun lang. Eh, tapos sa ano ulit, sa fall, ganun ulit. Tatanggalin uli namin yun. Tatanggalin uli namin yun. Actually, mas madali na nga ngayon, eh, no? Naiwasan na namin yung mga buhat, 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 buhat. Kumbaga, in-stay na lang namin kung saan talaga yung mga bangko nakalagay. Yung malaking bangko, yung binubuhat namin dati. Nilagyan na lang namin ng cover para sa susunod, sa fall next year, tatanggalin na lang namin yung trapal. Tapos na, wala nang buhat-buhat. Meron man kami bubuhatin, mga magagaang na lang. Kasi siguro ano, nahiya na rin siya sa akin dahil every year, lagi niya akong tinatawag, lagi niya akong tapos fall, tsaka yon spring, tinatawag niya ako para ayusin. Yan. Naintindihan natin yan mga kainags, ano? Naintindihan natin yan. Masarap tumulong sa mga espesyalista talagang mga talagang totoong nangangailangan, di ba? Hindi man sa pera, At least yung lakas natin habang bata pa tayo, malakas tayo, na i-share natin para sa mga matatanda ng wala nang lakas, di ba?